Hello mga sisi! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, pag-uusapan natin ang tungkol sa pagbuhaghag ng buhok natin kahit tayo ay bagong reband. Ano nga ba ang mga dapat natin gawin para bumalik sa pagkabagsak ang ating buhok? Kung gusto mong malaman ito, tapusin mo tong video na to, and kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, click mo lang ang Lhalyn T V and then forget to subscribe, like and share, and click mo na rin ang notification bells para ma-notify ka kung sakaling meron ako mga bagong upload na video. Bago tayo mag-proceed sa ating topic, tara muna mag-intro. Hello mga sisi! For today's video is pag-uusapan natin ngayon ang problema natin na uh, galing sa riban ng ating buhok pero tayo, pero buhaghag pa rin ito. Ano nga ba ang pwede nating gawin o pwede nating solusyon dyan? Uh, meron lang ako sa inyo mga sisi na medyo i-share sa inyo uh, tungkol sa naging experience ko nung ako'y bagong reband. Ganito kasi yan mga sisi, simulan na natin. Nung ako'y nagpariban sa aking uh, katrabaho, uh, medyo bumuhaghag siya, tuwid siya, pero buhaghag. Uh, ginagawa ko lang siya, ginagawa ko mga sisi para hindi siya magbuhaghag, lagi ko siyang kinukonditioner. Pero sinabi ko nga dun sa, sa uh, video ko nung nakaraan na nag-upload ako, hindi rin maganda ang laging conditioner. Kumbaga, pag lagi kasing conditioner, nag-o-oily ang ating buhok, hindi rin yun maganda at nagdidi-, nagdidikitan kasi mga alikabok o nagkakadandruff pa rin tayo pagka laging conditioner. Kaya ginagawa ko mga sisi, uh, sinasalitan ko siya ng shampoo. Once, isang beses lang ako nagsha-shampoo sa isang linggo para lang ma-, malinis yung anit ko at saka mawala yung pagka-oily ng aking buhok. Ngayon mga sisi, okay naman, yung lagi ko kinukonditioner, okay naman, nag, uh, bumagsak naman siya. Ngayon, uh, naisipan kong magkulay ng buhok. Ngayon, dalawang beses ako nagkulay ng buhok para ma-achieve ko yung uh, kulay na gusto ko. Parang napansin ko lang mga sisi, nung ako'y nag, uh, nagkulay, parang kahit anong gawin kong, kahit anong gawin kong conditioner, uh, parang buhaghag siya. Tuwid siya mga sisi, pero buhaghag. Hindi siya yung gantong kabagsak na, uh, na buhok ko. Kasi nung ako'y iniriban, ganto kabagsak yung aking buhok. Kahit, uh, iku-, kahit i-shampoo ko, tapos kinukonditioner ko siya, ganto kabagsak. Simula nung nagkulay ako, uh, palibasa nga dalawang beses ako nagkulay dahil na-achieve ko yung, para ma-achieve ko yung uh, kulay ko, nagkulay uli ako. Ngayon na nangyari sa buhok ko, Parang bumuhaghag siya, parang nawala yung parang pagka-oily ng buhok, buhok ko. Kaya parang bumu-, bumuha, bumuhaghag siya, bagsak siya pero uh, parang buhaghag siya, parang mainit siya sa pakiramdam na ganun. Kasi nga buhaghag siya, tuwid siya, tas ganyan pa ang panahon, parang nakakairitang ilugay. Compare mo naman sa mga ganitong buhok na kahit mainit is uh, bagsak siya, tapos hindi siya uh, mabana sa pakiramdam mo. Kasi pansinin mo, pag ang buhok mo ay nakalugay, tapos tuwid siya, tapos nakabuhaghag, parang pakiramdam natin is uh, maano, ma mabanas, parang nakakairita kasi nga buhaghag. Uh, kaya ang ginawa ko mga sisi, sabi ko, ano kaya ang mas maigi para bumagsak uli ang aking buhok? Kasi nung unang, unang reband to talaga bago ako magkulay, bagsak naman siya. Ito nga lang siya bumuhaghag nung nagkulay ako ng dalawang beses. Parang nawala yung natural oil nung aking buhok kasi nga dalawang beses ako nagkulay ng buhok. Talagang hindi maganda pag uh, dalawang sunod ka nagkulay. Parang nawala yung natural oil ng aking buhok. Bagsak siya pero uh, buhaghag siya. Eh ako'y parang binabanas pagka ganyan. Gustuhin ko man siyang ipuyod ng palikod na ganyan. Eh ayoko, parang ayoko ng ganung buhok. Kaya nga ginagawa ko, kaya nga ako nagpariban, ayoko na ako'y pinupuyod ang buhok ko. Sayang naman ng riban kung uh, pupuyod ko din kahit papaganon sa likod. Ganon mga sisi. Ngayon mga sisi, ang sabi ko nga sa sarili ko, um, ano kayang maiging gawin para bumagsak uli ang aking buhok? Pero tuwid naman siya, buhaghag nga lang siya. Ang masasabi ko lang sa inyo mga sisi, uh, pag magkukulay kayo ng buhok, talagang kailangan, tapos dalawang beses pa kayo nagkukulay o magkasunod, talagang hindi maganda mga sisi, lalo na kung hindi mo iti-treatment ang iyong buhok. Uh, ngayon nga mga sisi, naisip ko, meron nga palang ibinigay sa akin na treatment yung aking uh, tiyahin ng aking asawa. Sabi ko, i-treatment ko kaya ang aking buhok, baka sakaling, uh, baka sakaling bumagsak uli ang aking buhok. Yung itinreatment ko siya, uh, kahit anong treatment mga sisi, basta treatment na ilalagay nyo sa buhok nyo, tapos ang problema nyo lang naman ay buhaghag, buhaghag siya, tapos uh, bumuhaghag siya, tapos bagsak naman. Ang masasuggest ko lang dyan mga sisi, i-treatment nyo na lang ang buhok nyo para bumagsak ulit, tapos i-conditioner nyo. Huwag nyo na lang ipaulit sa magriban kung bumuhaghag siya. Meron kasi mga sisi na ang pagkabuhaghag talaga ay parang bumalik sa dati. Ayun ang, ayun ang dapat i-retouch. Pero kung bumuhaghag lang dahil meron kayong ibang inilagay na chemical sa buhok nyo tulad ng uh, kulay, uh, masasuggest ko lang dyan is i-treatment nyo lang para bumalik yung uh, bagsak at natural oil ng inyong buhok.
Tulad nito, kita nyo, bagsak na uli ang aking buhok. Kasi ito bumuhaghag to, na-stress <laughs> talaga ako mga sisi. Kasi nagkulay nga ako, bumuhaghag nga ang aking buhok. Sabi ko nga, try ko kayang i-treatment. Tinreatment ko yun, bumalik siya sa pagkabagsak niya mga sisi. Kaya <laughs> hindi ko na problema uli ang aking buhok. Talagang naiirita ako dahil nakikita ko bagsak nga ang aking buhok. Pero buhaghag naman, parang ang init-init sa pakiramdam. Tapos ganyan pang panahon, parang ang banas-banas. Tapos nakalugay, Diyos ko po. <laughs> Sabi ko, may natira pa naman akong pan-treatment na galing sa tiyahin ng asawa ko, tinaray ko siya. Kaya mga sisi, ganun lang din ang gagawin nyo. Pag ang buhok nyo is alam nyong, alam nyo na bagsak, tapos may mga uh, nagkulay kayo, tapos bumuhaghag, ang masasuggest ko lang sa inyo is i-treatment nyo para bumagsak uli ang, ang buhok ninyo. Hindi nyo kailangan paulit ang inyong reband dahil bumuhaghag. Depende sa buhaghag ng buhok. Kung nagpa-reband ka is as in buhaghag na parang hindi mo madama yung pagka-reband, is uh, kailangan nyong i-retouch. Pero kung ang buhok nyo ay naliguan nyo na, then tuwid naman, okay naman, tapos nilagyan nyo ng chemical o nagpakulay kayo, tapos uh, bumuhaghag, ayun lang ang kailangan lang doon mga sisi is i-treatment. Kahit anong treatment naman mga sisi is pwede. Kung wala naman kayong budget na pan-treatment sa salon, kasi minsan sa salon medyo may kamahalan, meron naman mga treatment mga sisi na nabibili sa mga beauty, beauty supply at madali lang naman itong i-apply sa inyong buhok. Ilalamas mo lamang ito sa inyong buhok at ibababad nyo kahit hindi mo na siya plantsahin. Kasi ako, nung ako'y nag-treatment, hindi ko na siya pinalansya. Parang tinuyo ko na lang siya sa electric fan. At ang pinagbanlaw ko dun ay nilagyan ko ng kahit anong conditioner. Yun mga sisi. Ay lang masasabi ko sa inyo, kung ikaw ay naggaling sa reband at bumuhaghag ang buhok mo dahil lang may inilagay kang uh, chemical sa buhok mo tulad ng pangkulay, ang kailangan lang dyan mga sisi is treatment para bumagsak uli ang ating buhok. Okay mga sisi, hanggang dito na lang ginawa kong video. I hope na meron kang natutunan. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo namang kalimutang i-search ang Lhalyn T V. And don't forget to subscribe, like, and share, and click mo na rin ang notification bells para ma-notify ka kung sakaling meron akong mga bagong upload na video. Thank you for watching! Bye!